Oh. Ah, tara na. Kay mga kamigs. Nagsugba mi, nagsugba. Ay, day, dalhin mo yung damit ko. Kay labahan. Magsugba. Oh. Sino?
Kuya Nogoy, tumawag sa'yo.
Magsugba, magsugba. Sino mo ba? Yan, mga kamigs, oh. Asa naman ito usa?
Oh. Oh.
Sugba mi, mga kamigs.
Oh, ang kimpit, be. Ibutang iya, oh, dali ng kimpit, be. Ang kimpit. Oh, dito, itong para sa kusina.
Ay, maligo na doon.
Ako, tsinelas.
Oh.
Tsinelas.
Ayun, oh, mag-ano, no?
Kaya mo eh.
Kay magpatay. Ito, mga so, ano?
Saan kaya kanina?
Ihaw kami, mga kamigs.
Anong ulam daw pa?
Ha?
Anong ulam? Ay, meron pala ano doon yung ano ba?
Ito, may inihaw, tapos mag, ano dyan, maghikay pa.
Mag ano ng fried chicken. Oh, ano tawag niyan? Oh. Akala ko baboy. Hindi, manok yung binili ni ano?
Ay, high blood pala si Mama.
May isda. Ipadala mo yung t-shirt ko kay Mama. Magligo ka na doon.
Mamaya na ako mag-BS. Pawis pa ako.
Pwede pa yan.
Pawis pa nga ako.
Eh, hubarin mo na yung damit mo.
Diya, pwede mo sila maligo diya. Ay, tubig oh. Sige, tangayin mo dyan. Sige, kunin mo.
Yun, may mga maliit doon, Migs. Sa baba.
Uy, hilaw.
Pili ka. Kay magbili pa tayong tsinelas.
Agoy, hilaw man eh.
Yung mga kamigs, oh. Dako kayong kitong.
Lapit na maluto.
Kitong mga kamig, kitong.
Kari oh, lapu-lapo. Barato ra man ka dito sa atong kuan sa Ariel.
Oh.
Oh, wala man isda dito. Oh, lapu-lapo oh.
Yan, lapu-lapo.
Lapu-lapo. Laki-laki rin.
Mga kamigs, oh.
Uy, ang ganda ng ano na. Dagat doon.
Lapu-lapo.
Pwede kay init.
Yan mga kamigs, no.